Kasama ko naman po ngayon si Sir John Evan Mugar at mga kasama niyang SG. Saan po kayo nag-duty?
Sa Makati po.
So NCR. Okay, dapat 537. Pero sa biglang tingin, ang inyo pong sahod over sa minimum 551.
Opo, sir.
Pero ang siste, yun lang, 4 hours ang OT na hindi binabayaran.
12 oras po. Opo. Opo, sir.
So sa computation po natin sa 537 minus 551, so 14 pesos ang sobra.
Peso. Sobra. Opo.
Pero kung i-add natin yung OT mo nyo dapat sa 4 hours is 268 per day. Magandang tanghali po sa inyo, Mr. Sherwin America, Operations Manager ng Apero Security Agency.
Hello, yes sir, Idol. Magandang hapon po.
Muntik na kita tawagin Captain America, Sir. <laughs> Sir, okay na sana, sir eh.
<laughs>
Above minimum eh, yung pasahod nyo sa inyong mga SG. Bilib na sana ako.
Apo.
Ang 60, sir, walang OT.
Apo, apo. Apo, actually sir, yun na lang nga po sir yung hinihintay namin na sa ngayon po, yung request namin nga po sana na maayos na po yung rate ng mga yan.
Okay?
Opo, nakikipag naman po kami doon sa client namin na ibigay yung para sa mga tao na 4 hours overtime mabigay.
Okay. Okay.
Sa ngayon po kasi, under approval pa po ng client eh. Pero may ano na po tayo, inaasikaso na naman po namin yan para ma-approvean po ni client.
Okay, sige po. Ano pa man po, yan ay dapat talaga aprobahan ng inyong client.
Opo.
Pero sir, ang request ko, kapag na-aprobahan, ano natin, anti-date.
Opo, opo.
Ibig sabihin, simula nung sila po ay hindi natatanggap ng OT, dapat bayaran sila parang back pay po, sir.
Ire-retro po.
Tama?
Opo, opo, opo.
Good. Sige sir, doon po tayo magkita-kita sa Dole para doon na lang ko kayo magkabayaran. Ano po?
Sige po, sir. Sige po.
Salamat po, Mr. America.
Sige po, sir. Maraming salamat po.
Tuturuan namin kayo kung paano gumawa ng computation para makuha nyo po yung talagang pera na nawala sa inyo.
Opo, sir. Opo.
Malaki-laki rin to, 268 per day.
Opo.
O, tapos ita-times natin yan. Ilang araw sa isang linggo?
7 po.
O, 268 times 30.
30 po. 30 per day po.
Oo. Tapos ilang buwan na kayo?
Ako po isang taon at saka isang buwan. Sila po 2 taon at saka 7 months.
O, 268 times 30 times 12. Ikaw naman 268 times 30 times? O, times 24. O, ang laking pera makukuha nyo.
Opo.
Sige, singilin natin yan.
Opo, sir.
Sa dole natin singilin para hindi kayo kakaba-kaba.
Opo, sir.
At ando naman po kami sasama sa inyo. Salamat po mga sir.
Sir, salamat po, Idol.
Thank you po. Thank you po.
Salamat po.
Maraming maraming salamat, Sir Idol, sa tulong mo at saka lahat po ng mga benepisyo po nakuha na din po namin. Mas lalo na din po sa 13-month pay. Lahat po ang kabuuan nakuha na din po namin. Ay, maraming maraming salamat din po, Idol.
Idol namin kayo talaga. Saludo ko sa inyo.
Happy birthday, Idol!